Lupang Hinirang nakitang kinakanta ng mga estudyante sa isang paaralan sa Indonesia? At ang nakakagulat pa rito, ang bandila ng Pilipinas ay itinataas rin nila sa tuwing nag-flag ceremony sila sa umaga. Ano ang dahilan nito? At bakit tila ang mga estudyante rito ay sobrang fluent at galing sa pagbigkas ng ating pambansang awit? Ito ang ating hihimay-himayin sa ating video ngayon. Kamakailan lamang, nag-viral ang isang video kung saan nakitang kinakanta ng mga estudyanteng Indonesian ang ating pambansang awit na Lupang Hinirang. Sa video, makikita talaga na ang mga estudyante ay pawang mga Indonesian national dahil bago patugtugin ang ating pambansang awit, ay kinanta muna nila ang Indonesian Raya o ang pambansang awit rin nila. Pagkatapos nito, kasabay ng pagtahimik at pagtayo nila ng tuwid, inilagay rin nila ang kanilang kaliwang palad sa kanilang kanang dibdib. At dito na nga nagumpisa ang nakakagulat na parte dahil maririnig sa video na tila pinapatugtog ang ating pambansang awit sa harap ng mga estudyante. Ang nakakagulat pa rito, sinasabayan ng mga Indonesian ang ating pambansang awit na tila kabisado talaga nila at fluent sa bawat pagbigkas ng mga salita. Subalit siguro may mga katanungan kayo sa inyong isipan, bakit nila ito ginagawa? Ano ang dahilan? Bakit ang isang dayuhang bansa at mga estudyante nito ay ganun na lamang ang pagrespeto sa ating pambansang awit? Well, ayon sa isang report, ang eskwelahan na nasa video ay isang eskwelahan sa Sumatra, Indonesia, kung saan karamihan ng mga batang estudyante ron ay nakatanggap ng scholarship at karamihan rito ay Pilipino. Dahil sa ganoong pangyayari, ang mismong paaralan ang nagbigay ng suggestion na isama sa flag ceremony ang pagkanta ng Lupang Hinirang bilang paggalang sa mga estudyanteng Pilipino. Kinakanta ito mapa-Indonesian man o Pinoy sa nasabing eskwelahan. Marami rin tayong mga kapatid na Muslim roon sa lugar at sinasabing may mga taga-Mindanao na ang aaral sa paaralang iyon. Para sa mga eksperto, isa itong magandang pagkakataon upang ipakita sa mga Indonesian ang kultura at ganda ng Pilipinas. Sa pamamagitan nito, maaring mas lumalim ang relasyon ng dalawang bansa at ang pagkakaibigan sa dalawang panig. Mapunta naman tayo sa pambansang awit ng Pilipinas na kinakanta sa paaralan ng Sumatra sa Indonesia. Ang Lupang Hinirang o mas kilala na Bayang Magiliw ng karamihan ay ang pambansang awit ng Pilipinas na naglalarawan at nagpapahayag ng pagmamahal at pagmamalasakit sa bayan at sa mga Pilipino. Ang awit ay may malalim na kasaysayan at kahalagahan sa buong bansa na nagpapakita ng tuloy-tuloy na pakikibaka at pag-asa ng mga Pilipino para sa kalayaan at dignidad.
Ang Lupang Hinirang ay isinulat ni Julian Felipe at orihinal na tinatawag na Marcha Nacional Filipina. Ito ay unang isinilang noong Hunyo eighteen ninety-eight sa gitna ng Rebolusyong Pilipino laban sa Espanya, na sumisimbolo ng pagtibay at pagtitiwala ng mga Pilipino sa kanilang sariling pagkakakilanlan at kalayaan. Noong Marso twenty-six, nineteen fifty-six, ito ay formal na itinuturing na pambansang awit ng Pilipinas sa pamamagitan ng proklamasyon bilang thirty-three ni Pangulong Ramon Magsaysay. Ang Lupang Hinirang ay hindi lamang isang simpleng awit, ito rin ay isang sagisag ng pagkilala at pagtangkilik sa sariling kultura at kasaysayan ng Pilipinas. Ito'y nagpapakita ng dangal at kabayanihan ng mga Pilipino, pati na rin ng kanilang laban at pagmamahal sa bayan. Sa bawat pag-awit ng awit na ito, ang bawat Pilipino ay nagpapakita ng kanilang pagmamalasakit at dedikasyon sa pagpapalakas at pag-unlad ng Pilipinas. Sa tuwing maririnig ang Lupang Hinirang, ang bawat Pilipino ay nagkakaroon ng pag-alaala sa kahalagahan ng kalayaan, dignidad at kagitingan ng mga bayani ng nakaraan na nagpakahirap para sa ating kinabukasan. Ito rin ay nag-aalab ng damdamin ng pagiging tunay na Pilipino at pagkakaisa sa gitna ng pagkakaiba-iba. Dahil sa kantang ito, napaglalapit ang dalawang bansa sa kanilang pagmamahal kahit magkaiba ang kanilang lahi. Ang pag-awit ng Lupang Hinirang sa isang Indonesian school para sa kanilang mga estudyante ay maaaring ituring ito bilang isang hakbang ng school upang magbigay pugay at paggalang sa kultura at kasaysayan ng Pilipinas. Sa pamamagitan ng pag-awit ng pambansang awit ng ibang bansa, maaring hangarin ng paaralan na ito'y maging bahagi ng kanilang pag-unlad ng kultura na pag-unawa at pagpapahalaga sa mga kaugalian at tradisyon ng iba't ibang lahi. Maaari ring maging resulta ito ng mga programang pang-edukasyon o mga aktibidad sa pagganyak na naglalayong palalimin ang ugnayan at pagkakaunawaan sa pagitan ng mga estudyante ng Indonesia at Pilipinas. Sa pamamagitan ng musika at kultura, maaaring magkaroon ng pagkakaisa at interaksyon sa pagitan ng mga mag-aaral mula sa magkaibang mga bansa. Ang relasyon ng Indonesia at Pilipinas ay naglalarawan ng bilateral na ugnayan sa pagitan ng dalawang bansa. Ang relasyon ng Indonesia at Pilipinas ay naglalarawan ng bilateral na ugnayan sa pagitan ng dalawang bansa. Ang pagtatag ng relasyong diplomatiko nito Noong Nobyembre twenty-four, nineteen forty-nine ay isa sa mga pangunahing bahagi ng kasaysayan ng dalawang bansa. Mula sa nasabing petsa, patuloy na lumalago at umuunlad ang magiliw na ugnayan ng Indonesia at Pilipinas sa diwa ng pagkakamag-anak at pagkakapatid. Ang Indonesia at Pilipinas ay kilala sa kanilang matibay na ugnayan at itinuturing na mapanagot at magkapanalig sa pamamagitan ng mga taon. Ang bilateral na relasyon ng dalawang bansa ay itinuturing na isa sa mga pinakamahalagang ugnayan sa loob ng ASEAN o Association of Southeast Asian Nations. Ang pagtataas ng antas ng ugnayan sa pagitan ng Indonesia at Pilipinas ay nagpapakita ng pagpapahalaga at respeto sa isa't isa. Ang pagtatag ng mga embahada sa bawat kabisera, gaya ng Embahada ng Indonesia sa Manila at Consulate General sa Davao City, pati na rin ang Embahada ng Pilipinas sa Jakarta at Consulate General sa Manado, ay nagpapakita ng determinasyon ng bawat bansa na palakasin at paigtingin ang kanilang ugnayan sa lahat ng antas. Ang mataas na ranggo at marangal na pagbisita sa pagitan ng mga opisyal ng Indonesia at Pilipinas ay nagpapatibay sa kanilang pangako sa pagpapalakas ng ugnayan at pagkakaisa. Ang Pilipinas at Indonesia ay parehong miyembro ng ASEAN Non-Aligned Movement at APEC na nagpapakita ng kanilang partisipasyon sa pangkalahatang kaisahan sa rehiyon ng Asia-Pasipiko. Sila rin ay miyembro ng East ASEAN Growth Triangle kasama ang Brunei Darussalam at Malaysia sa BIMP-EAGA na naglalayong palakasin ang kooperasyon sa pag-unlad sa naturang rehiyon. Bilang mga bansang binubuo ng mga pulo, pareho nilang itinataas ang kanilang pagiging sovereign sa pamamagitan ng pagtanggi sa mga pag-aangkin ng teritoryo ng People's Republic of China sa kanilang rehiyon. Sa aspeto ng seguridad, pareho ang Pilipinas at Indonesia na may seryoso na pagtutok sa mga isyu tulad ng pagbabago ng klima, terorismo at pagbangon ng ekonomiya mula sa epekto ng pandemya ng COVID nineteen. Tinutukan din ang mga panganib at tensyon sa rehiyon gaya ng digmaang Russo-Ukrainian at ang isyu ng kipot ng Taiwan. Batay sa Ministry of Trade ng Indonesia, lumalabas na ang kalakalan sa pagitan ng dalawang bansa ay patuloy na lumalago mula sa halaga na one point one two billion dollars noong two thousand three hanggang two point nine billion dollars noong two thousand nine at three point eight nine billion dollars noong twenty ten. Bilang pangunahing supplier ng carbon, ang Indonesia ay nagluluwas ng halos seventy percent ng carbon na inaangkin ng Pilipinas bilang mga importasyon.
Ngunit, noong Hunyo twenty sixteen, ipinatupad ang moratorium sa pag-export ng carbon mula sa Indonesia patungo sa Pilipinas dahil sa mga alalahanin sa pandarambong sa Dagat Sulu. Sa kabuuan, ang kabuuang kalakalan ng dalawang bansa ay umabot sa higit five point two billion dollars noong twenty sixteen, kung saan ang Indonesia ay may malaking porsyento ng pabor sa balanse ng kalakalan. Ang mga eksportasyon mula Indonesia patungo sa Pilipinas ay bumubuo ng mahigit sa eighty-five percent ng kabuuang halaga na ito. Sa pangkalahatan, ang ugnayan sa pananakalang pang-ekonomiya at pangkalakalan ng Pilipinas at Indonesia ay patuloy na lumalago at nagpapakita ng potensyal para sa mas malalim na pagpapalakas ng kanilang ugnayan at kooperasyon sa hinaharap. Pero isa rin ang Indonesia sa tumutulong sa Pilipinas kapag ito ay sinasalanta ng bagyo o kalamidad, dahil kung mapapansin ang mga kapuluan ng Indonesia at Pilipinas ay madalas na na-expose sa natural na sakuna tulad ng pagputok ng bulkan, lindol, tsunamis at bagyo. Sa mga ganitong karanasan, ang dalawang bansa ay nagtutulungan at nagbibigayan ng suporta sa panahon ng pangangailangan. Halimbawa, noong Disyembre ten, twenty twelve, tumulong ang gobyerno ng Indonesia sa mga biktima ng Bagyong Pablo sa Visayas at Mindanao sa Pilipinas. Nag-donate sila ng one million dollars at relief items sa pamamagitan ng Armed Forces of the Philippines, kasama na ang one thousand na kumot ng militar, three thousand pakete ng pagkain at fifty na kahon ng instant noodles. Noong Nobyembre twenty thirteen, nagpadala muli ang pamahalaan ng Indonesia ng humanitarian aid sa Pilipinas, partikular sa mga apektadong lugar ng Bagyong Haiyan sa Central Philippines. Ito ay bahagi ng ASEAN Solidarity, kung saan nagkakahalaga ito ng one million dollars. Nagpadala rin ng Indonesian Red Cross ng six hundred eighty-eight thousand eight hundred sixty-two toneladang emergency supply at nag-deploy ng tatlong Indonesian Air Force Hercules aircraft na may dala ring relief goods. Kasama rin sa mga logistics na ipinadala ay sasakyang panghimpapawid, pagkain, generator at gamot. Inilunsad din ng Indonesian Red Cross ang K M Emir cargo ship na naglalaman ng emergency supply at nagpadala ng thirty Indonesian Red Cross na boluntaryo. Sa huli, ang paaralan sa Indonesia na may watawat ng Pilipinas at nagsasagawa ng pag-awit ng Lupang Hinirang ay isang magandang halimbawa ng pagpapalaganap ng kultura at respeto sa kasaysayan ng kapwa bansa. Ito'y nagpapakita ng diwa ng pagkakapatid at pagkakaisa sa pagitan ng mga magkakaibang kultura at tradisyon. Ang positibong relasyon ng Pilipinas at Indonesia ay matatag at patuloy na lumalakas sa pamamagitan ng pagbibigayan ng suporta at tulong sa oras ng pangangailangan, lalo na sa mga pagsubok tulad ng natural na kalamidad.